Magandang umaga po mga kapatid. Inagahan ko po ang pagbablog sapagkat marami po akong tatapusing trabaho ngayon. Lunes, ano po. Ako po ay magbibigay lang ng ilang komento dito sa nalalapit na Rally ng Bayan sa January 31 na pinamumunuan po ni Professor Cielo Magno at ng iba pang kababayan natin. Ano po? Pakinggan man po ako o hindi, ay salamat po. Pero gusto ko po itong iparating sa lahat, lalo na po sa mga agresibo at nagmamadaling matapos ang laban. Para sa akin po, wala pong laban na madali. At ang sabi nga ng Diyos, ang taong nagmamadali, kadalasan ay nadarapa o nagkakamali. Ano po? Kadalasan, napapahamak. Ito po ang aking masasabi mga kapatid sa darating na rally. Opo, ako po'y nanawagan din na tayo ay sumama. Subalit habang hinihintay ko po ang 31, samot-sari po ang aking naririnig na mga panawagan. Ang mga panawagan pong ito ay aking pinag-aralan. At ito na nga po ang kasagutan ko sa aking pag-aaral sa mga panawagang ito sa darating na rally. Para sa akin po, hindi na ako magtutukoy ng mga pangalan kung sino yung mga nananawagan. Ang rally pa lang ito ay para sa Duterte Marcos na laban tungkol sa pondo ng bayan. Opo, galit po ako sa magnanakaw. Kaya nga po, noong 2022, nagalit ako kay Marcos. At talagang sinisigaw ko ang mga magnanakaw. Subalit, hindi lang naman yan ang aking inilaban sa mga Marcos noong 2022. Bagkus ay ang pagsama niya sa mga Duterte na talaga namang naging berdugo ng bayan. Noon, pagnanakaw lang ni Marcos ang ating tinutuligsa dahil anak siya ng nagpahirap kuno at nagnakaw sa kaban ng bayan. Subalit ngayon, no, sa 6 na taon ni Duterte, naging tila impyerno ang Pilipinas na inani ng mamamayang Pilipino na hindi naman ginusto. Inilubog ang bayan, maraming ipinapatay, Inilubog sa utang ang bayan. Pinauso ang kasinungalingan. Mga pagpatay ng walang kalaban-laban. Marami. Nawala na nga ang matandang Duterte sa loob ng 6 na taon. Pero itinanim natin sa utak natin ito. At dahil si Marcos ay nakipag-team sa mga Duterte, nadamay siya sa mga mamamayan, no? Na ayaw kay Sara Duterte. Now, sa loob ng 6 na taon, inipon natin ang lahat ng kasalanan ng matandang Duterte. Subalit, nadagdagan at mas lumala nung ang anak ay manalo ng Vice President at si Marcos ang President. Sa madaling salita, magkasama ang parehong ayaw ng taong bayan, no? Pero dahil sa mga ipinakita ni Sara Duterte, sa mga kabastusan, sa mga paglustay ng pera ng bayan, sa mga pagbabanta ng mga pagpatay, sa pagtuturo ng mga kasinungalingan, sa pagsira ng reputasyon ng mga kabataan sa kanilang pag-aaral. Takot, kahihiyan, kawalan ng respeto, kawalang hiyaan ang idinulot ni Sara Duterte bilang vice-presidente. At hindi naglaon, ang dating magkasama, ngayon ay naglalaban. Ngayon ay mortal na magkaaway. Okay? Huwag na natin sabihin mortal dahil aandap-andap ang isip ni Marcos, no? Eto ngayon, nagkaroon ng impeachment para kay Sara Duterte. Nagkaroon ng mga rallies, nagkaroon ng mga paligsahan sa rally, nagkaroon ng mga pagalingan, no? At ako po ay buhay na saksi sa lahat ng ito. At naiintindihan ko po ang lahat. Subalit sa ngayon, natapos na ang rally ng nakaraang peace rally ko, no? At nagkaroon na din ng rally ang pinamunuan ng mga vloggers at ng bunyog, no? Nagkaroon pa ng iba pang rally at meron muling rally ngayon January 31. Isa ako sa nanawagan dito, subalit nagbago po ang isip ko nung mapag-aralan ko ang bawat panawagan ng mga magraraling ito.
Ang sa isa pong panawagan ay para kay Marcos at Duterte ang laban ng rallying ito. Ang isa po ay panawagan para i-focus lang sa mga Duterte ang labang ito. Nagkabukingan, nagkaalaman regarding po sa pondo ng bayan ngayong 2025. Ito pong tinatawag na General Appropriation Act at ito pong pagbibigay ng pondo sa lahat ng kinatawan ng gobyerno. Ano po? Lumabas na po ang samot-saring pagtuligsa din kay Marcos. Subalit hindi pa tapos ang pagtuligsa sa mga Duterte. Para sa akin po bilang isang manlalaban o isang kritiko o isang mandirigma laban sa mga tiwali sa gobyerno. Be wise po tayo, mga kapatid. Huwag po tayo magmadali. Sabi nga ng Diyos, ang taong laging nagmamadali ay nagkakamali. No? Isa-isa lang po. Huwag po natin biglain. Dahil instead na kakayanin natin ang isa, baka ang mangyari kapag dinoble nyo na ang laban, magsanib puwersa sila. No? Alam nyo po, mga kapatid, kung uunahin natin na alisin sa gobyerno ang mga Duterte, magaan na lang ang mga susunod nating haharapin. Unahin si Sara Duterte sa labang ito, sa mga rallying ito. I-focus ang pagtatanggal kay Sara Duterte sa posisyon. Kung si Marcos man ay nakikitahan nyo ngayon ng mga paglustay ng pera, yung mga pagkawala ng mga pondo, maaari po bang wag natin isama sa laban munang ito si Marcos? Sapagkat pwede nating ipunin ang mga pagkakamali ni Marcos para may mas matibay at matindi tayong dahilan para siya ay patalsikin. Ano po? Pangalawa, hindi niyo po hawak ang utak ng mamamayan. Maraming loyalista, marami ang pulahan, maraming makamarcos na hindi sasama para si Marcos ay patalsikin. May kanya-kanya na pong grupo ang bansang ito at nagkahati-hati na. Hindi po tayo nakatitiyak na ang lahat ng mamamayan ay mapapapayag natin sa ating mga kagustuhan na laban.
Pwede po natin na ipunin ang pagkakamali ni Marcos at saka natin siya isunod kay Sara Duterte kung gugustuhin ninyo. Pero natatanaw ko rito, once na matapos ang eleksyon, once na si Sara Duterte ay mapatalsik ng taong bayan, ang Marcos ay makakapag-isip at maaari pang magbago sa kanyang mga maling gawa sa gobyerno. Di ba isinisigaw natin kay Duterte na hindi sagot ang pagpatay sa mga nagkakasala o sa mga adik sapagkat sila'y may pagkakataon pang magbago? Ganon din si Marcos. Gawin nating sample kay Marcos ang pagpapatalsik kay Sara Duterte. Nang sa gayon, mapag-isip-isip ni Marcos na hindi pala talaga uubra sa taong bayan ang nakaupo sa gobyerno na gumagawa ng kahayupan, kapalpakan, kasamaan, kademonyuhan at pagnanakaw. No? Bakit po kailangan na sa rally sa 31 ay isigaw na rin kaagad-agad ang mga Marcos? Ang dami-dami pa po ang hindi nakaka-recover sa mga pangyayari, sa mga ginawa ng mga Duterte. At ngayon, ang mga ayaw kay Marcos ay kumakapit ngayon kay Marcos. Paano natin mapapag-isa ang taong bayan na inyong pinapanawagan kung sa inaakala nila na ang pinakikinggan na nila ngayon ay tila baga nagiging idolo na rin nila, no? At kung pagsasabayin ninyo ang Sara at Marcos, ang Bongbong at Marcos sa inyong rallies, hindi malayo na magkaisang muli ang unity team at pagtibayin ang kanilang mga kasamaan. Hindi po ba dapat i-encourage nyo ang mga Marcos at ang mga naniniwala na kay Marcos na samahan kayo para mapatalsik si Sara Duterte? Hindi po ba dapat ganun? At hayaan natin na ang taong bayan na sumasamba kay Marcos ang siyang mismo na tumuligsa sa kanilang idolo pagdating ng tamang panahon.
Meron pa pong 3 taon na bubunuin, 3 taon at kalahating bubunuin si Marcos sa ating gobyerno. Tingnan natin ang natitira niyang panahon kung talagang hindi siya magbabago at mananatili ang pagkaubos ng pondo ng bayan. Saka natin siya singilin at pagbayarin. Kung patatalsikin niyo ngayon si Marcos at si Duterte, sino ang inyong pauupuin bilang presidente? Yan po ang aking malaking tanong. Wala na pong katahimikan. Dahil yung gusto nyong iupo, napapalit kay Marcos, kapag napatalsik nyo sila, maaaring hindi gusto ng mga Marcos at hindi rin gusto ng mga Duterte. Lalong magulo. Lalong masakit sa ulo. No? Kaya pwede po ba ang rally po sa 31 ay i-focus nyo lamang kay Sara Duterte? Alisin nyo muna ang pangalan ni BBM sa inyong rally. Pwede nating tapusin on the spot ang kay Sara Duterte. At kung talagang may pinakamasamang nagawa ang mga Marcos, isunod na lang siya sa pagpapatalsik. Ano po? Ito po'y akin lamang opinion at ito'y akin lamang komento. Kasi tila hindi po maayos na pagsabayin ang dalawang leader ng bansa na patalsikin. Sapagkat wala pa tayong napipisil na iuupo bilang presidente at vice-presidente. Pwedeng mag-umpisa sa vice-presidente ang pagpapatalsik dahil talagang sobra na. Sobra na ang ginawa ni Sara Duterte. Pero kung isasabay niyo pa ang presidente, pasasakitin niyo lang po ang ulo ng tao at hindi po magwawagi ang inyong ginugusto. I-focus kay Sara Duterte ang pag-impeach. I-focus kay Sara Duterte ang pagpapatalsik. I-focus kay Sara Duterte na singilin ang lahat ng ginawa niyang kasalanan. Pagbayarin siya hanggang sa kulungan. Yan po yung aking masasabi. At kumpara kay Marcos, mag-observe pa tayo mga kapatid kung talagang hindi magbabago si Marcos at gagayahin niya ang ginawa ng kanyang magulang. Diyan po tayo gagalaw. Po? Sa ngayon po, hindi natin hawak ang isip ng lahat ng mamamayang Pilipino kung a-agree sila na pati si Marcos ay patalsikin.
Po. Pwede natin banatan ng banatan si Marcos. Pwede natin sabihin ng sabihin sa kanya lahat ng kamalian. Nang sa ganon, makapag-isip pa siya at magbago pa siya. No? Baka pag nagbago ang isang masama, ay siya na yung pinaka-the best na mangyayari. No? Ang sabi nga, okay lang na maging masama ka ngayon kung sa pagtagal ng panahon, ikaw ay nagpakabuti. Maigi na yung nagpapakasama sa ngayon, sa huli ay nagpakabuti, kesa naman ngayon ay mabuti ka at nagpakasama ka sa huli. No? Kaya gawin nating leksyon kay Marcos ang ating pagkilos para sa paniningil sa mga Duterte. 9 na taong singkad na tayong nagtitiis at nag-ipon ng galit sa mga Duterte, kung kaya't panahon na para sila'y pagbayarin at singilin. Si Marcos ay magtatatlong taon pa lang na nakaupo. May 3 taon pa siya na bubunuin na maaaring maging marka sa utak niya ang gagawin natin kay Sara Duterte na pagpapatalsik. Kung kaya't baka sakali na makatulong ang gagawin natin ito kay Sara Duterte sa isip ni BBM at magbago siya ng kanyang, kung may balak man siya na magpakasama, maaaring siya ay ating maisalba sa pagiging masama, no? Yan po, mga kapatid, ang aking masasabi. Huwag po tayo magmadali. Ang dali lang po na magtawag ng pagkakaisa, pero mahirap po na gawin sa katotohanan, sapagkat kung dalawa agad ang inyong pagpaplanuhang patalsikin, malabo po na mangyari yan. Sapagkat hindi pa po tapos ang termino ni Marcos. Pero si Sara Duterte ay pwedeng-pwede nang patalsikin dahil wala naman siyang silbi. Masyado na po ang ginawa ng mga Duterte. 9 na taon na po nating pinagtiisan. Kaya dapat mawala na ang mga Duterte sa posisyon at hindi na dapat makabalik. Huwag po iboto ang mga tao ni Duterte ngayong eleksyon 2025. Po. Salamat po. Yan lang po ang aking komento sa darating na rally ngayong 31 ng January. Maraming salamat po. Tuligsain lang si Marcos para mapag-isip-isip niya kung saan siya nagkakasala. Salamat, mga kapatid.